Welcome back to our YouTube channel, guys. And for today's video, babiyahe po tayo pa norte. We're going to Pangasinan! So ayun, nag-stop over muna kami dito sa seven eleven sa may Aguilar, Pangasinan dahil ilang oras na rin kaming bumabiyahe. twelve A M kami umalis, so mga three to four hours na kaming nakaupo.
Uy, dito lang. Ay, nagtaho. Sumot ako na yun. Momo.
Lila. Aray ko. At ayan, inabot na nga po tayo ng umaga. Wow, napakaganda ng tanawin. So probinsya feels.
Finally, nakarating na kami at ipapasilip ko sa inyo ang magandang dalampasigan. So bago tayo makarating doon, dadaan muna tayo dito sa mga transient, ang mga maliliit na bahay or mga rooms na pwedeng rentahan. Ayan. And then, hi kuya. <laughs> And then, ayan, may marami ditong rooms na pwedeng rentahan. And ito na nga, papunta na tayo doon sa pinaka-beach front. Meron lang tayong lagusan na maliit na dadaanan. And then, eto na. We're back at Patar White Sand Beach, Bolinao, Pangasinan. Yay! Hi! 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 Kalila! Hi! Kuya Gabe, halika Kuya Gabe. Halika, Tay, sama ka kay Tita Tay. Ay, Tay, paano nga muna si... Hey, hello! Hello! Saya? Saya ka, Tay? Saya ikaw, Tay? Tay, saya ka? Saan Mama Bebang? Saan Mama Beb? Iwan si Mama Bebang?
Kasi pasok sa trabaho.
Hmm, may pasok sa trabaho si Mama Bebang. Ha?
Merong swimming towel.
Mag-swimming sa work? Si Mama Bebang?
Ka din? Ano ka din? Work ka din? Ha?
Opo, may work din si Tita. Hmm? Ano, masaya dito? Uwi na tayo? Uwi na tayo? Ayaw? Ayaw uwi? Ayaw?
Doon sa bahay.
Tita. Ayaw mo na umuwi, be? Saya dito? Smile mo na. Smile. Smile!
Ayan, so ngayon samahan nyo naman ako, nalakarin natin ang dalampasigan ng Patar. Mapapansin nga natin na maraming tao ngayon dahil summer at sikat na sikat na puntahan ang mga beach sa mga panahong ito. So yun, nakita mo mga bata, masayang-masayang naglalaro sa mang- ng buhangin and makitang-kita ang kulay ng sand na parang hindi siya white pero may pagka-golden brown siya. Ayan. Napakasarap dito magmuni-muni or gumawa ng music video katulad nito.
Magkatabi tayo sa duyan, sa ilalim ng buwan, buhangin sa ating mga paa, ang dagat ay kumakanta.
Hala, char lang! Ngayon, isi-share ko naman sa inyo ang ilang clips ng aming trip at para i-treasure ang moments na ito dahil minsan lang din kami makalabas ng buong pamilya. Second time na nga po namin dito sa Patar ngayon and this time, special din siya dahil kasama po namin ang aming pinsan na si Gia, si Steph ang, at ang aming pamangkin na si Matea. Ngayon, itutour ko naman kayo sa room na tinuluyan namin. Ito ay one to two minutes away lang dun sa dalampasigan. And then, nakuha namin ito for four thousand pesos. Um, kasya na daw po dito ang ten packs. Ayan. So, kung makikita nyo, um, electric fan lang siya, hindi siya aircon. And presko siya sa loob.
Pero may mga pagkakataon na napakainit dahil summer ngayon. Ayan, and punta naman tayo dito sa bandang may kusina. Ayan, hi mama. Ay, sorry, bawal pala maingay at nag-pray si mama. God bless you, mama. Makikita nyo dyan na merong isang lamesa na pwedeng kainan. And then, dito ang lutuan. So, yon, may niluluto sila. Mamaya silipin natin. At ito naman ang lababo. Ayan, silipin natin kung ano niluluto nila. Wow! Lauya pala ito. Alam niyo ba to guys? Ito ay dish na sikat na sikat sa Iloilo. So, tamang-tama may dala si Gia na langka. And dito naman tayo, dumako tayo dito sa C R. So, merong dalawang C R na dedicated na gamitin namin. And malinis siya and malakas ang tubig.
Beer! Hindi ba dito yan?
Ayaw mo.
Here ka na.
Pin, pin. Ano to, video?
Mama.
Ba't manipa? Bi, ang dumi ng paa mo eh.
Mama ko dodo.
Swimming na ikaw. Ka- kain ka muna. Hindi naman kami prepared. Boy ka ba? Yung nga, panay-video naman. Hanap kita.
Magugulat kayo, nasa YouTube channel na kayo.
Saan kayo pumunta?
Kaya.
Tulong.
Ah. Ay, ang pa-cute.
Doon si Taytay, no?
Uh, bulaga.
No, natay, no? Dami kang kalaro doon. Sabi ng arte mo ah. Hindi ka nasasama sa
Bulaga. Oh, one, two, three, go. You, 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 you. Tat, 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 tat.
Dance ikaw din. Bibi ah!
You, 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 you.
Dali na!
Kalila.
Yo, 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 Kain ka na, Beng!
Yani.
Egg. Egg ko. Ala, hindi kayo sasama.
Finally, napagod na rin mag-swimming ang mga bata at dahil sobrang init, napag-isipan namin pumunta sa labas para tumingin ng mga souvenir o, or kung ano pa ang pwedeng mabili sa labas. Samahan nyo kami!
Ayan, for the vlog nga ang person dito. So, uh, tinatry ko yung dual cam ng cellphone ko. Ayan, habang naglalakad sa initan. <laughs> At pagbalik nga namin, nakita namin itong si Kuya Fernan na nagtitinda ng scramble.
Ah, si Jersey Mango. Swimming ka ba? Dahan-dahan lang kasi kasi dahan-dahan lang. Yan. Po. Tingnan mo kung yan.
Anong flavor yan, Kuya?
Wala pa.
Ay, wala pa.
Pero may, may, ano, may ingredients na yan.
Hmm. Ding.
Andiyan nakalagay sa karatula ko, bakit special at walang katulad?
Mm. Ano pangalan ng ano mo, Kuya? Kuya Berto? Ano ba yan?
Fernan, Fernan.
Ah, Kuya Fernan!
Sino si Berto?
<laughs>
Shoot ka.
Ito pala guys yung Kuya Fernan scramble.
Bakit tinawag na walang katulad?
Wala daw katulad ang kanyang scramble.
Bakit?
Kasi walang food color, di ba Kuya?
Ito, ito ang kasagutan ma'am, kahit itaob mo.
Ah! Ah!
Kung buhat ka.
Ah, panis! Eh! <laughs> Parang D Q.
Upo ka lang doon, Taytay.
Di, nakita mo tinaob ni Kuya, hindi natapon.
Gogi.
Oo nga, di mo na ano.
Hindi nga natapon. Thank you.
Oo! Di mo na pan... Di. Ay, naku.
Kaya nga ayaw nga ni Kuya iniwan. Bale!
Ang ibang scramble kasi ma'am,
Tatlong mango na tayo.
Oo.
Tapos, dalawang
kulay lang.
Strawberry.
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 Mango? Ay, sira na.
Karamihan kasi ng scramble.
Inabot na nga kami ng gabi at ito kanya-kanyang pwesto na kami.
Hindi tayo, check everything lang pala bagsak ah.
Oh my God! Namatayan ng gila! Only in the Philippines! <laughs> Naalimpungatan nga ako ng banggitin ni Mama na si George daw ay pumunta sa dalampasigan doon sa bangka para bumili ng isda. So dali-dali akong tumakbo para sana makunan yung mga isdang binebenta. Pero tapos na siya <laughs> nung nakita ko. Lalaki. Wow!
Chef boy.
Chef boy. Chef boy. <laughs> Tigisa silang kaldero. <laughs>
Ano kung
Ito. Anong gagawin dyan? Prito lang?
Prituhin lang yun.
Kana. Kana. Dali. Kana. Ayaw mo? Ayaw mo swimming? Sarap dun. Tara na. After lunch kinaumagahan, ay umuwi na rin kami. Naway nagustuhan niyo po itong aking video at na-convince ko kayo na bisitahin din ang Patar. Super accessible niya po dahil no need na tumawid ng dagat dahil tabi lang po ito ng kalsada.
Masarap yung dilaw. Saan ka man na ba?
Dilaw lang. Bon! Sige kulangot, Bon!
Free taste. Shane, pahinga ako, Shane. Patikim nga.
Patikim daw si Ate Nes.
Ah, tingnan mo mga ito, kung gusto mo yan.
Ano na, Shane?
Yung dilaw. Ano masarap, Kuya Bert? Yung dilaw na gano'n, masarap kaya?
Shane, ko na mga ako video, Shane, kumakain. Alikabok na yan. Sarap. Hindi po na kumakain. Nakaka pala yung anak mo.
Ano?
Ma, tumutulong nga, ma. Ate, magluto ka ng apat! Wala na kami ganyan, sir. Para tataduan nga lamisahan makargaan.
At dito na nga po nagtatapos ang aming Patar trip. See you on our next vlog. Bye-bye!